Basta ang uh, motibo ho ng, uh, ng uh, administrasyon noon ito, ito ang goal ng administrasyon na ito eh. Ibintang lahat kay Pangulong Duterte. Siraan lahat ng polisiya ni Pangulong Duterte. Yun ang goal nila eh. Masira ang pangalan ng mga Duterte. Bakit to? Kasi nga ho si V P Sara Duterte. Yan ho ang plano nila. Siraan ho ang pangalan ng mga Duterte para ho kay V P Sara Duterte sa twenty twenty-eight. At maipasok nila yung pinsan nila. Kasi palpak talaga yung ano, yung plano nila. Ano ba yung plano nila? Yung plano nilang uh, uh, ibintang kay Pangulong Duterte ang lahat ng mga bagay. Alam nyo, ganito lang yan eh. Sabi nga nila, ano bang purpose niyang uh, paglalantad na yan na kesyo uh, kailangan pang ipalandaka na nakahuli ng ganito-ganito. Alam nyo, ang dami tuloy nasilip ng mga Duterte supporter. Alam mo, mga Duterte supporter, hindi ho yan mga tanga tulad nyo. Kasi ho, kayong mga tanso, tanga ho talaga kayo eh. Um, pinanganak na ho kayong tanga, mamamatay na ho kayo ng tanga. Yan ang no katotohanan sa mga tanso. Eh, ngayon, nakita tuloy ngayon ng mga ilang mga Duterte supporter yung mga mga palpak na plano ng uh, gobyerno na ito na, alam niyo, gamitin itong pagkakataon na ito para isisi ho sa Duterte na naman yung mga war on drugs. Kasi ngayon, basta ang uh, motibo ho ng, uh, ng uh, administrasyon noon ito, ito ang goal ng administrasyon na ito eh. Ibintang lahat kay Pangulong Duterte. Siraan lahat ng polisiya ni Pangulong Duterte. Yun ang goal nila eh. Masira ang pangalan ng mga Duterte. Bakit to? Kasi nga ho si V P Sara Duterte. Yan ho ang plano nila. Siraan ho ang pangalan ng mga Duterte para ho kay V P Sara Duterte sa twenty twenty-eight. At maipasok nila yung pinsan nila. Na sobrang baba ng ratings. Sobrang baba ng trust ratings ng, uh, ng pinsan nilang si Romualdez. Eh kaya ho, eh, todo-todo sila na, na lahat ng mga ikasisira ng gobyerno ni, ni Duterte gawin natin. So isa na nga ho itong uh, mantakin nyo, talagang naisingit pa. Naisingit pa ng pamahalaan na ito, itong gobyerno na ito, yung, oh, tingnan nyo na, marami kami nahuli na walang namatay. Proud pa sila, walang namatay na drug addict, ano? Walang namatay na pusher. Walang namatay na mga drug lord. Alam mo, sa totoo lang, ha? Nung iniisip ko nga ho ito eh, nung iniisip ko, sabi ko, paano naging positive yung walang namatay? Parang ang dating sa kanila, nakahuli sila ng walang namatay. Alam niyo, sa totoo lang, mas gusto namin namatay. Hindi ko maintindihan, ha?
Alam niyo kung bakit? Ah, alam niyo kung bakit? May posibilidad pa na mapalaya yung mga nahuli dahil sa technicality. Ganyan na nangyayari. Magagaling yung mga abogado. At pag nayari ho kayo ng technicality, it's not because hindi ho sila guilty, but because mali lang yung proseso na ginawa. Technicality nga, kaya nga napapalaya yung iba eh. Marami yung ganyan. Ah, paano naging maganda yun? Sa amin, mas gusto namin tigok. Tama, mali? Bakit to? Huling-huli mo na eh. Sa totoo lang, huling-huli mo na eh. Di ba? Gusto mo pa mabuhay yon, animal na yon? Pasensya na ha. Ah, ah, ewan ko ha. Sa inyo ho, kayo, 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 kayo. Oh. Ano mas gusto ninyo? Mapalaya pa yung mga ganyan demonyo? Ako tigok na kagad yan. Para hindi na tula- tularan. Paano naging magandang bagay yun? Tama, mali? Sandali, para ata nating masyadong pinapaganda ang mga drug uh, lords at saka drug pusher. Paano naging maganda yun? Na sila ay hindi mapatay. Huli mo na eh. May bit-bit na eh. Ako, mas gusto ko mamatay yun. Sorry pero totoo eh. Di ba ho, ano mas gusto nyo? Buhay yon? Meron pang pag-asang makalaya yon? Hindi ho, kayo ho, kayo. A- ako nagtatanong ako. Y- yun ang pananaw ko, yun ang opinion ko. Kayo, kung ang opinion nyo, bigyan pa siya ng pag-asang makalaya, bahala kayo. Problema nyo na yun. Karapatan nyo naman yun eh. Di ba? Oh, parang from thirteen, oo nga eh. Ito nga matindi niyan eh. Alam nyo ba ba yan kung na-distribute yan? Kung uh, yan o ay kumalat sa society, ang dami yung namatay. Hindi ko maintindihan bakit tuwan-tuwa kayong walang namatay. Hindi yun totoo. Sige, oh, tanungin ko kayo. Alam nyo ho ba kung ilan ang papatay niyan, yung shabu na yan? Tapos tuwan-tuwa kayo? Ah, walang namatay, walang namatay. Eh kung akong tatanungin nyo, may gusto kong mamatay ang mga animal na yan. Pati nga yung nakatakas na backup niya eh. O sa sinasabi ninyo, meron nakakonvoy, sabi, di ba? Bakit nakawala yun? Isipin nyo, ilang pamilya ang sisirain niyang elemento na yan. Ilang pamilya ang mawawarak dahil dyan sa yan, dahil sa problema na yan. Tapos, tuwan-tuwa tayo. Ah, walang namatay.